Corky root. Mga nagsisikapalang ugat. Ang tanong, meron ba ang tanim nyo nito? At kung meron man, ano ang dapat nyong gawin? Alamin sa episode na ito ng Paki-Explain. Ang corky root ay ang pangangapal ng mga ugat. Mga ugat na parang cork. Kaya nga corky root. Sa unang tingin, lalo na kung hindi mo pa alam, aakalain mong ang nagsisikapalang ugat ay senyales ng kalusugan. Ngunit, hindi pala. Ang corky root ay sanhi para maging marupok at malutong ang mga ugat at kalaunan ay nabubulok ang mga ugat. Corky root. Angela, paki-explain.
Ang corky root, pangangapal, pagbubukol-bukol at tuluyang pagkabulok ng mga ugat ay madalas na resulta ng pathogens. Ang sintomas ng corky root ay paninilaw at nagmimistulang nutrient deficiency. Dahil sa limitadong kakayanan ng ugat na makatanggap ng tubig, pati ang nutrients ay hindi ma-uptake ng halaman. Sanhi para magkaroon ng nutrient deficiency. Ang corky root o pangangapal ng ugat ay dulot ng Rhizomonas na isang bakterya at Fusarium na isang uri ng fungi. Once na magkaroon ng corky root contamination, madali itong kakalat kung hindi tama ang pamamahala ng tubig. At kapag hindi naagapan, ito ay maaaring magdulot ng malubhang stress sa mga halaman, hahantong sa mabagal na paglaki, at kung lulubha ay maaaring ikamatay ng halaman. Kaya't kailangan na malinis ang buong sistema, pati na ang mga materyales at lugar na pinagtatamnan. Bukod dito, dapat na panatilihin ang kabuuang kalinisan at wastong parameters ng tubig tulad ng TDS, pH, temperatura at kalinisan ng solution.
Thank you, Angela. Ang mga ugat ng halaman ay importante upang makakuha ng sustansya mula sa tubig. Kapag ang mga ugat ay tinamaan ng sakit, hindi ito nakakatanggap ng hustong tubig. Hindi din ito nakakatanggap ng buong sustansya. Kaya, sa unang tingin, nutrient deficiency ang inaakalang problema ng mga tanim kapag may corky root. Kapag tinamaan ng corky root, obserbahang mabuti ang inyong sistema. Kung para bagang tuluyang tutumba ang inyong mga tanim, anihin nyo na yan at ibenta. Madalas, kapag tinamaan ng corky root, kung di mamamatay ang tanim, ay bumabagal ang paglaki. Susubukan ng inyong mga tanim na mag-recover. Yun nga lang, bilang isang grower, ang recovery ng tanim ay kakain ng oras. Isang bagay na mahalaga para sa ating mga farmers. Kung nanaisin mo namang ituloy ang pagpapalaki at naniniwala ka na may posibilidad na makarecover ang inyong mga tanim, siguraduhin lamang na mag-foliar ng fertilizer. Sa pamamagitan ng pag-foliar, ang nutrients ay matatanggap ng tanim sa kanyang mga dahon at stomata.
Ang NutriHydro ay isa sa pinakamahusay at mataas na kalidad ng water-soluble fertilizer. Kapag ito ay ginamit na pang-foliar, agad na matatanggap ng tanim ang sustansyang hindi niya nakukuha sa mga ugat kapag ito ay may sakit, lalo na kung corky root. Ang pinakasolusyon para maiwasan ang corky root pati na ng ibang sakit ng mga halaman mula sa pathogens ay panatilihing malinis ang lahat. Kasama ang daanan, ang net, dingding, kisame, pinto, channels, mga apakan, lahat, as in lahat dapat malinis. Para ka bagang papasok sa isang operating room, malinis, malinis lahat, walang dugyot at bawal ang dugyot. Ang unang hakbang ay ang pagsigurong malinis at pathogen-free ang inyong nursery. Lahat nagsisimula sa nursery. Kapag pugad ng pathogens ang nursery, ang sakit ay siguradong kakalat sa main system nyo. Gamitin ang NH Hydrogen Peroxide na panglinis sa lahat ng bagay na matatagpuan sa inyong nursery. Sa pag-sterilize ng coco peat, gumamit din ng hydrogen peroxide ng NutriHydro. Pwede ka naman magpakulo actually. Yun nga lang, ubos ang oras mo. Paano mo din pakukuluan ang mga gamit? Napakuluan mo nga ang coco peat. Yung mga pathogens naman ay nasa gamit mo. So dapat madampian lahat ng NH Hydrogen Peroxide para mapuksa ang mga harmful pathogens. Linisin ang inyong nursery linggo-linggo at gayon din ang inyong main growing system gamit ang NutriHydro Hydrogen Peroxide. Yung mga bumibisita sa inyo, lalo na kung galing yan sa ibang greenhouses, malaki ang posibilidad na may mga tangay yan na pathogens papunta sa greenhouse mo. So, maging maagap, laging maglinis. Pangalawa, mahalaga rin na panatilihing nasa tamang level ang pH at TDS ng inyong nutrient solution. Ang ideal pH level ay between 5.8 to 6.5 at 600 to 800 ppm naman sa TDS. Kapag husto ang nutrisyon ng halaman, ito ay matibay sa sakit. Ikatlo, gumamit ng biostimulants ng NutriHydro. Ang biostimulants ay subok na nagpapatibay ng resistensya ng halaman laban sa abiotic stress at mga sakit. Para yung vitamins, pwedeng wala, pero kung meron, mas maganda sa kalusugan. Ikaapat, pumili ng mga seeds na kilala sa pagkakaroon ng malakas na resistensya laban sa sakit. Ang paggamit ng mataas na kalidad ng seeds ay nakakabawas sa posibilidad na pagkakaroon ng sakit. Ikalima, iwasan ang overcrowding ng inyong mga halaman. Ang sapat na espasyo sa pagitan ng mga halaman ay magdudulot ng maayos na sirkulasyon ng hangin. Ika-anim, at ang pinakamahalaga, Masusing inspeksyon. Maagang pagtukoy ng anumang hindi pangkaraniwang sintomas ng inyong mga halaman ay kritikal. Sa pagtatanim at sa kahit ano paman sa buhay, mahalaga ang maging maagap. Sa unang senyales pa lamang ng problema, agad nang kumilos para malunasan ito. At the end of the day, prevention is always better than cure. Para sa mga katanungan, mag-message sa NutriHydro Facebook page. Sumali at magtanong sa ating group, The Next Generation of Growers. Mag-email din sa ask@nutrihydro.com. Ako po si Leonard, ang inyong Quality Improvement Engineer na nagsasabing maglinis, karirin mo yan upang makasigurong mabawasan ang posibilidad ng pagkakasakit ng inyong mga tanim.